Hi guys! Mababalag pala kami guys.
Yan. Ayan.
Magsasayaw ako guys.
Tawagan ko lang siya saglit. Tawa mo naman ako mag-vlog. Dali na. Uy. Dali na. Te.
Ano ka ba? Ang gulo-gulo mo. Di na lang ako, tuloy ako naka, ano dito, vlog. Kasi ang gulo-gulo mo kasi eh.
Sige na. So, ayan, ayaw niya. Napansin. Sayaw. Vlog-vlog sana kami dahil
Umalis ka muna dyan kasi nga, mag-aano ako, maglilinis ako sa bahay, di ba? Gulo.
doon lang tayo. So, ayan, doon lang tayo sa labas, guys. Dito tayo sa labas. Okay ko lang.
Guys, susundan ko siya parati.
Tata.
Tapos di ko na siya
Nakita niyo dito yung labas namin. Ayan, dito yung labas namin. Ayan. Dito na.
Bakit ka lalabas? Dito ka lang sa loob. Di ba sabi ni Papa, huwag daw lumabas. Okay, pasok.
Dito lang naman ako eh.
Pasok. Pag sinabi kong pasok, pasok. Okay?
Okay. Dito na ako sa kwarto. Dito na lang ulit ako sa kwarto.
Umalis ka muna dyan kasi <laughs> mag-ano ako dito mamaya, magpa-plan siya. Kasi yung uniform kasi bukas may aral na. Okay, kaya wag magulo.
Guys, sa lahat ng part 2 nga, part 2. Sa lahat ng pupunta ako, dun siya. Dun lang ako kasi. So, ayun. Super excited ko na bukas.
Pwede umalis kasi magluluto pa ako eh. Okay? Pwede paalis muna.
Sige.
Magluluto pa ako eh.
Ay, dito na ako sa ilalim ng lamesa. Diba? Dito, dito. Ayan. Para, panigurado, hindi naman na siya punta dito.
Parang galit na siya, guys.
Ilalim na ito ng lamesa eh.
Umalis ka muna kasi mag-a-arrange ako, okay? Mag-a-arrange ako dyan, tapos magwawalis pa ako dyan sa ilalim.
Okay. So,
Kasi madumi nga, di ba?
dito na lang ko sa upuan.
Ah, bawal muna dyan kasi ano pa ako dyan kasi madumi yung upuan, okay?
Parang guys, pinatigilan niya ako sa ano, lahat ng gagawin ko.
Tapos guys, lahat ng pupuntahan niya ay pinapaalis ko siya. Pero magalit siya sa akin.
Dito na lang ako sa kwarto kasi wala naman dito.
Umalis ka muna kasi mag-a-arrange pa ako eh.
Dito na lang ako sa CR.
Ah, umalis ka muna kasi mag-jingle ako. Umiihi kasi ako eh.
So, dito na lang ako sa taas. Dito sa taas.
Umalis ka muna dyan kasi <laughs> mag-a-arrange pa ako. Sorry ha, natawa ako. Kasi hindi ko gusto yung lahat ng bagay dito ay pinapakalaman. Ayaw ko nung mga bata nun. Okay?
Okay, so
Teka muna guys. Meron muna akong pupuntahan pero babalik ako.
ayun. Dito muna ako. Dito na lang. Ha?
Hi guys! Bumalik na pala ako.
Aray!
Umalis ka muna kasi kukunin ko yung walis sa kalilinisan ko yan.
Ano ba yan? Lagi mo na ako pinapaalis sa lahat na pupuntahan ko.
Eh, syempre maglilinis ako eh. Ikaw nga nagbablog, wala namang magawa.
Pakin mo ba?
Mabuti pa ako maglilinis parate. Ikaw, vlog ng vlog, tapos matatapos ka papaalisin. Ano ba yung mukha yan? Parang gold din naman. Sabi ko dyan, umalis ka dyan.
Ito na lang ako.
Umalis ka dyan dahil wawalisin ko dyan. Gusto mong ikaw yung walisin ko dyan?
Lahat na lang. Hindi sa labas.
Okay? O sige, lumabas ka eh. Susumbong kita kay Papa na lumabas ka. Sabi ni Papa, wag daw lumabas. Okay?
Tapos ka na ba?
Hindi pa eh. Kasi marami pa akong gagawin. Tapos pinupuntahan mo. Paano ako matatapos?
Eh di gawin mo muna yung gagawin mo.
Paano ko nga gagawin? Eh, andyan ka naman doon.
Eh di ba madami ka pang gagawin? Magmamap ka, maghuhugas ka, magpupunas ka na ng mesa.
Oh, marami nga. Eh, parati kang pumupunta dun eh. Lahat ng trabaho ko, pinupuntahan mo. Gusto ko, lahat ng trabaho ko, huwag ka din pupunta nga, diba? Kaya nga trabaho eh. Kasi walang magawa, magtatrabaho. Tapos sasabihin mo, bakit tinanong ako ng ganyan? Anong reklamo labo mo? Eh, naglilinis ako. Ikaw nga, vlog niyan eh. Hindi mo naman ipupus yan. Ang Digimon nga yan eh. Mas ka na dyan. Doon ka na. Matulog ka na doon.
Ay, ako nga.
Bakit ayaw mo? Gusto mo? Sabi ko, matulog ka dyan. Huwag kang saan saan punta, saan punta.
Eh, pinipigilan mo ako sa...
Eh, syempre nga, maglilinis ako.
Pati kaya sa kwarto, pinipigilan mo ako.
Dyan ka kasi, tapos ako magwawalis ako dyan. Bakit ka umiyak?
Hindi naman ako umiiyak ha.
Galit lang.
Hindi.
Hindi. Sabi nga huwag dyan eh, kasi maglilinis ako dyan. Dito, pupunas.
Wala namang dumi dyan ah!
Ano to? Gusto mong ipakain ko to sa'yo? Yung mga dumi, pakain ko sa'yo?
Bakit nililinis ba dyan?
Oo!
Hindi dyan nililinis.
Dapat ang bahay, nililinis lahat, hindi pinababayaan. Katulad mo, pinabayaan ka ng jowa mo.
Wala akong
Sige. Sige, wag mo akong sundan dahil ano?
Eh di dito na po.
Ano ka, galit?
Hindi po.
Yan guys, galit na pala siya guys kasi nga
Ano gagawin ko? Pinipigilan niya ako.
Sorry pala guys kasi meron kasi akong kinuha kaya hindi ko muna nakapunta agad dito. Pero andito na ako guys.
Wala po.
Oh, bakit ka umiyak? Kasi sinasabi ko lang sa'yo maglinis tapos iiyak-iyak ka dyan. Guys, isusumbong na lang natin kasi <laughs> napaiyak na natin siya guys. Grabe mag-prank! It's a prank!
Prank din yun, no? Tapos tayo.
Tatawa ka naman pala eh. Sana din ako nagsabi ng prank.